Mahigit kalahati ng mga Pilipino ang nasisiyahan umano sa Administrasyong Marcos batay sa second quarter survey ng Social Weather Station o S W S. Sa survey na isinagawa noong June twenty-three hanggang July one, sixty-two percent ng mga Pilipino ang nagsasabing sila ay nasisiyahan sa administrasyon, fifteen percent ang hindi tiyak kung nasisiyahan o hindi, habang twenty-two percent ang hindi nasisiyahan. Dahil dyan, nakakuha ang administrasyon ng plus forty sa net satisfaction rating na batay sa classification ng S W S ay good. Improvement yan mula sa moderate rating na nakuha ng administrasyon na plus twenty-nine noong Marso. Batay sa survey, very good umano ang uh, administrasyon sa pagtulong sa mga biktima ng kalamidad, pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon ng mga bata at pagtulong sa mga mahihirap. Poor naman ang nakuha ng national government sa pagpuksa sa katiwalian at pangungurakot sa gobyerno at paglaban sa pagtaas ng presyo ng mga produkto o inflation.